Hello guys, nag-harvest na naman ako ng bulaklak ng radish at saka yung pods. So ang ginawa kong sibuyas or bawang dito is pods at saka itong bulaklak ng radish. Yung pods ng radish at saka yung bulaklak. Nilagyan ko lang siya ng itlog, itong tuna. So tuna with pods and garnish na flower. So ito po, tapos na po. Gusto kong tikman parang kasi gutom na gutom ako. Parang takam na takam akong kainin na walang sibuyas at bawang.
Ayan, tapos na. Naluto na ang aking tuna with bulaklak ng radish at pods ng radish hinalo ko. Ayan, may kanin. Kain po tayo kasama yung tutong ng kanin. Tikman po natin kung gaano kasarap ang tuna na wala po siyang bawang, wala po siyang sibuyas. Kundi ang ginawa kong sibuyas or bawang is ang ano lang, ang pods at saka yung bulaklak ng pods ng radish at bulaklak ng radish. Tikman po natin. Ito po siya. Ang nilagay ko lang dito panglasa is asin at bitsin. Ang sakto yung lasa niya. At ang bulaklak ng radish ay nalalasahan ko. Ang sarap. Walang bawang, walang sibuyas. Yung pods lang at saka bulaklak. Sarap po. Promise. Ang kanin ko po ay may halong tutong. Pero, napakasarap. Ito, hindi ko pinutol. Buo pa yung pods. Pods ng radish. Tama lang yung pagkaluto niya. Medyo crunchy-crunchy pa. Pero malambot na siya kasi siyempre. Hindi naman gaano malambot pero kasi malutong pa eh. Ito yung ano ng bulaklak. Ang sarap. Simple lang yung lasa po. Pero masarap po kasi nasa isip ko yung gulay siya eh. So kapag gulay, maganda talaga ang lasa pag gulay. Thank you for watching.